Dito sa pwesto ni Matet, tanong natin magkano itong ampalaya. Ampalaya, talong, pati Sophia, ayun o. Matet, magkano Sophia natin nga asking lang?
15 po asking.
Oh, 15 po daw ang asking sa ampalaya.
40 po asking maliliit.
40, maliliit. Eh, yung ating talong, dami oh.
30 po, 30.
30, salamat. Ay, yung talbos ng ampalaya natin ganun.
Ay, hindi po akin yun eh.
Ah, hindi ba? Okay, salamat. <laughs> Di raw kanya yon. Salamat.
Kuya, ano sa'yo?
Ayan o, Sophia natin, asking price 15. Boss Louie, magkano yung gabing galyang natin ngayon?
Galyang po, 35 po.
35. Lumalaki yung katawan ni Dennis.
Opo, hiyang po sa pagkain eh.
Iyang sa pagkain na. Ay, andi dito yung best friend ko. Medyo, best friend, maganda yata yung buhok mo ngayon. Mukhang bagong hairdo ah. Magkano yung pusong mapagmahal, best friend?
25 naman ngayon.
25. Itong kamoteng puti.
18 lang.
18. Yan. Gumaganda yung best friend ko.
Tagal.
Lalong gumaganda yung best friend ko. Ano, Lobe? Ayan.
Ikatuloy ng mga taga-pesa doon sa amin. Best friend daw kita, lagi daw ako nakikita.
Ayan, ayan. Talaga po ito ang best friend ko dito. Unang-unang best friend natin yan. Ito, yung kay Madam Jackie. Oh. Ulitin din po natin. Ang gaganda, ang lalaki oh. Gaganda ng Sophia nyo.
Ala pa, nasa daan pa.
Ayun, ang lalaki ng Sophia. Ang ganda, berde berde.
10 na lang sa'yo? Sige po.
Yan, bumabalik na uli yung kagandahan ni best friend ko. Jackie, magkano itong Sophia natin?
Yan po, 15 po asking.
Oh, asking price lang po, 15. Ano nga?
Natuloy po, 12 tsaka 13.
Yan, 13 na tuloy. 12, 12, 13. Itong ating sitaw, ano ba to?
Sito po na yan, ano, Bulacan, ay, Negro Star.
Magkano ito Negro Star? Asking.
130 po asking. Medyo mahina na po siya eh.
130. Medyo mahina. Eh, yung ating talong, 35.
Talong, natuloy po 35.
Yung sa ganito ba sitaw natin, 100 piraso yan, yung ibla.
Eh, dito po sa atin, 90 lang yan.
Ah, 90.
Kasi 18 lang ng isang ano.
Kasi minsan daw, sandaan ano.
Oh.
Kasi tinatanong nila.
Madalang po yun.
Tinatanong nila sa akin ilang piraso dahil ilang hibla. Ayan, minsan 90, minsan sandaan, yan.
Minsan isa daan. Pero karaniwan po, talagang 90 lang.
O, 90. Pero wala siyang ano, kung ilang kilo. Basta piraso.
Ano po, sa ibang lugar po per kilo, pero dito sa atin per piraso.
O, per piraso. Yan. Yan, malinaw na kasi tinatanong eh. Okay. Salamat. Wala yata si Ate Juliet.
Ala po, nahihilo eh. Pinagpahinga ko muna.
Maglilihi. Ate Juliet. Ate Juliet, sa wakas, nabuo din.
Dito kay Junjun, oh. Maagang dumating yung pechay ni Junjun, oh. Junjun, magkano yung pechay natin ang asking?
200 po.
200, yan. Medyo maganda-ganda yung mga presyo ng gulay natin. 200 daw. Ano ba yun? Tinayer, ano? Anong kamote yun?
Kamoteng dilaw.
Dilaw, magkano yung dilaw?
300.
300. Salamat. Ayun, oh, ang dami nang dumadating na, nagsisimula na magsidating na yung mga gulay natin. Alamin din po natin dito sa idol ko kay Phillip Salvador, Ipis Salvador ng Baksakan. Idol, magkano yung ating kamatis ngayon? Yung malaki yan, good na good.
Patay ka na raw ako, sabi ni Marinela.
35 po.
35, gandang katawan to.
Ay, kaibigan ko, number 1.
Ito, Phillip Salvador, yun na, ano to?
George Estregan.
George Estregan, yan.
Tahimik pero kumakatay.
Yan. Tahimik daw pero kumakatay, yan. Kagagandang lalaki ng mga kaibigan ko dito.
Eh, syempre, kukuha ka na lang yung ano pa.
Oo, dapat ganun talaga, ano.
Sabi namin sa'yo. Tahimik mo na pa siya lang.
Ampalaya, may ampalaya tayo maganda.
Ayun, ang pala yung maganda, magkano?
Quality.
65.
65. May maganda,
Napakaganda ng mga palaya natin, parang yung mga nagdadala.
Kasing ganda po nung ampalaya na Tibetan.
ay, siya ba yung nagdala ng gulay? Ng ampalaya?
Tangina.
Kaganda naman, ano? Madam, anong pangalan niyo po?
Bet.
Ana. Ana,
Ana.
Ana Bet. Ay,
nagdadala kay Marinela.
Madam Ana, taga saan po kayo?
Taga-Pulo.
Pulo-pulo.
San Isidro.
O, San Isidro, ayan, oh. Kagaganda ng mga, ano, di ba?
Ano po ni kaibigan mo, malalaman eh.
Ayan.
Makakala matino, matino talaga.
i-ano mo kami dyan, ah. Ipo-profile mo kami dyan, ah.
Oh, yan, ayan na. Eh, kayo nga ipoprofile. Kumarap ka dito, kaibigan, para ma-profile ka naman. Yan.
Basta number 1 ko siya yan, Dante Bernes.
Yan, ayun.
Tangina, nakita mo na ba yung puta?
Ito, tanong natin yung ano. Tanong natin to. Ay, magkano yung million tuloy, melon natin ganyan?
25 lang.
O, 25, may naligaw na melon dito. Pero kasi wala maprutas, puro gulay. Kaya lang, natanong ko na rin.
Wala na, di na kaya yung tsura na yan.
Ito kay Madam Bing, tanong natin yung kalabasa ni Madam Bing, oh. Madam Bing, magkano yung kalabasa natin? Lalaki, oh.
Tumaas po.
Magkano?
Nagka-14 na yata at tumaas na puno.
Oh, 14. Yan. Medyo maganda na. Kaibigan, wala ka na bang ano? Ano naman kasi, alam mo dito. Eh, bibili ako ngayon eh. Oh, sayang.
Sige, sandali. Pahintay mo ako.
Uh-huh. Dito ang ganda ng ano, ng talong ni Sister Nori. Ano ba ito, mucho?
Mucho po.
Magkano ngayon talong?
May 35, may 30.
O, asking price niya, merong 35, merong 30. Sa alugbati natin ngayon, magkano? 30. Ay, wala si ano, si Sir.
Wala po, anak.
Anak ko. Pogi anak ito.
Ano ba?
Manugang. Pogi, maganda, ano? Match.
Isang linggo siguro.
Okay.
Maghanap pa tayo ng hindi ko na-update. Dito may nakita tayong kamote. Isang mapagpalang araw, mga kagulay. Welcome po ulit sa ating YouTube channel, Dante V Mr. Palengke. Today is June 7, araw po ng Sabado. Isang araw na naman po ng pagtatanong ng mga asking price ng mga sariwang gulay tulad po ng makikita nyo sa ating video. Dito lang po yan sa ating pinakamalaking baksakan ng gulay sa lalawigan po ng Nueva Ecija, ang Cabanatuan Vegetable Trading Center. Palengke ng Sangitan na narito lang po yan sa ating barangay Magsaysay Norte. Samahan niyo po ulit akong alamin natin yung mga asking price ng mga presyo na naturing na gulay nito para po sa inyong pag-update. Kaya kung bago lang po kayo sa ating YouTube channel, Dante V Mr. Palengke, please don't forget to subscribe our channel para po sa inyong pag-update. Bigyan din po natin ng isang magandang like. Sana wag niyo po ang kalimutan ng like. Suporta po sa ating video. Kaya kung bago lang po kayo sa ating YouTube channel, subscribe na po tayo. Kaya tara, let's, samahan niyo na po ako mag-update. Dito po may nakita tayong kamoteng ubing gaganda. 250 daw sabi ni boss. Asking price. Boss, magkano na yung ating luyang maganda? Oh, 1.4 ang asking price. Pero maganda yung luya nyo. Makinis, mapintog, ano? Maganda. Madami sinibuyas natin ngayon, magkano? 800, yan, 800. Kagaganda rin ng sinibuyas. Yung ating, ano, yun, halaya, ube. 550 isang kilo. Yan na. Kung gusto niyo po makakuha ng mga magaganda, sariwang sariwa talagang gulay, yung bagong dating, agahan niyo po yung punta dito sa ating baksakan. Mga alas 8:30, alas 9, nagdadating na po yung mga gulay natin. Pero po ang sarado natin, may nagdadatingan pa rin minsan ng, ano, ng tanghali. Pero sa hapon po, ang sarado po natin, alas 4, alas 5. Hindi ko kukunan si, ano, si Konsiato. Konsiato, magkano saluyot natin? Hindi kita kukunan. O, 15 sa kamote. 10 sa ating talbos ng sitaw. 10. Medyo nakabol po si Konsiato kaya di natin makukunan. Ayun, ganun sana. Talagang ano pa, sasalita pa. Ay, yung upo kaya natin. Madam Ana, magkano yung upo mo? 10. Yan.
Dito, tanong natin kay Malu yung sampalok. Madam Malu, magkano yung sampalok natin ngayon? Ayun, no? Magkano yung sampalok natin ngayon?
520 lang po.
520. Salamat. Yung papabatiin ko lang yung aking kumpare. Pare, baka gusto mo shoutout yung kumpare natin.
Oo, si parang Andres Siapa na.
Oh.
Shoutout ko.
Oh, shoutout sa iyo, Sir Andres. Yan.
Tumataas ang palaya, huwag mong papatayin.
Yan, okay.
Tumikinan.
Hindi talaga namang dapat tiyaga lang naman eh.
Pare, balak lang niyang ganun eh, no?
Ay, wag naman. Kasi yung gulay natin, minuminuto, oras-oras, nagbabago yung presyo.
Wag, pare. Binabati ko rin yung asawa niya, si Ate Rosie.
Ayan, Madam Rosie.
Evangelista.
Yan. Enjoy watching po. Ayan po, binabati po kayo ni parang John John ko.
Wala pa tayong ating gulay.
Wala pa yung mga gulay.
Kaya, 100.
Sanda. <laughs> Wala pa yung ibang gulay mo.
Eh, nabili na pare.
Pare, kaganda naman ng nag-ano ng bundle ng ano dito ng sili. Sino ba to? Ano ba to?
Kilala pare yan.
Tindero ba to dito?
Pare, hindi ko kilala yan.
Alam ko, tindero dito si Alvin eh. Bakit? Ay, madam, magkano yung daang sili natin ganyan?
60 po.
60, yan. Kaganda ng tindera.
Oh, sariwang sariwa.
Ayun, model pa, model. Salamat. Ayun si ano, si Alvin. Ere, patolang. Ere, magkano yung patolang kinis natin? Patolang kinis natin, magkano? Magkano patolang kinis?
Patolang kinis po, 15.
Oh, 15. Yan. Tukaya, magkano yung pipinong bakla mo? Ay, hindi pala bakla to, berde to. Ito. Ano? Tukaya, hindi bakla to, no? Jackson?
Bakla yan to kayo.
Ah, bakla ba? Magkano yung bakla?
22 to kayo.
Oh, 22. 22. Doon na may nakita akong bonito. Magkano yung bonito na yun? Ampalaya. Asking.
40 po ah.
Ah, 40. Yun. Bonito, ayan, bonito. 40 daw, asking price. Dito kay Jane, meron tayong magagandang okra. Miss Jane, magkano yung okra natin?
Nag-asking po kami ng 30, ala pa naman po.
Ayan, 30 daw. Wala pa naman.
Puro asking, asking.
Puro asking lang, ano. Puro asking lang naman tinatanong natin eh. Salamat. Kay Eric, eh. Eric, magkano itong murado mong talong?
15 po.
15. Sa upo.
Upo, 12.
Eh, yung patolang palikpik.
Palikpik, 20.
20. Doon sa dominong talong.
Alipon talong.
Yung dominong talong.
25.
25 sa okra.
Okra, 20.
20. Salamat, Boss Eric.
Ate, may levy ba?
Ayan po, nagdadatingan na po yung ating maraming gulay ngayon sa baksakan. Ang oras po natin, 10:12. Dami, daming gulay.
Yan, isurveyin ko po ulit si Doktora. Kaya lang to, talaga mahirap kung kumuha ng appointment dito. Kaya lang mabait, kaya hindi tayo rin mapaghindihan. Sa magandang umaga, Doktora. Good morning po. Yan. Doktora, magkano po yung ano natin, yung sibuyas na puti natin? 440. Ilang kilo po yon? 9 kilos. Isa pula po natin. 9 kilos din po, 770. Sa super white po natin, 650. Ilang kilo po yon? Eh, yung kanso po, 430, yan, 450. 6, yan, okay. Kulang-kulang 6 kilo din. Ito ang ating munggo, labo, 1,850. Maraming salamat po, Doktora. Nagkakanda bulol-bulol ako pag si Doktora na in-interview ko eh. Yan po, halos araw-araw, inaano ko na siya. Kaya ini-interview ko po kasi siya bago yung peso niya para yung mga suki niya malaman na dito na siya. Ayun yung gate.
Ayun yung gate, pagpasok na pagpasok po, gawing kaliwa.
Kaliwa, pangalawang pesto. Ayan. Pag may nakita kayong magandang tindera, poging tindero, ayun na yon. Magkano yung isang bundle natin ganyan?
Sa ako, bigay natin dyan. Asking natin 1.9.
O, asking niya 1.9. Ilang kilo yan?
30 kilos.
30 kilos. Tapos, pag per kilo, 70 yan.
Per kilo 70.
Salamat. Di ko na muna interview niyo. O, shoutout mo na, sige.
Nakaka-shoutout sa ating mga viewers. Vlogger pala to eh.
Ah, ayan, ayan.
Vlogger si Idol. Vlogger.
Ah, vlogger po. Taga saan po kayo?
Dito, Kapitan Pepe po.
Oh, Kapitan Pepe. Anong pangalan niyo po, sir?
Ernesto.
Araw-araw ba kayo mamalengke?
Opo, araw-araw.
Ayun, ganun sana. Ah, okay. Ah, di ko na muna interview yung ano mo, yung girlfriend mo, ano? Ah, okay, okay.
Sige, sige, Idol. Thank you, Idol.
Salamat. Ay, ate, dito alamin po natin yung asking price ng repolyo, ng sayote, ng patatas. Yan. Ito, taga Bakero po to. Araw-araw din po. Kanina, punong-puno ng gulay bagyo to. Ngayon, no, ang dami. Dahil sa sobrang ganda ng gulay niya, nabibili, nauunan, maubos. Boss, magkano yung repolyo natin ngayon asking price? 350 sa patatas. 380 sa sayote natin. 280 sa pechay bagyo natin. 380 sa ating carrots. 550 sa labanos, sa bilog natin ano, bilog natin lettuce. 160. Sa butchoy ba to? Magkano butchoy? 140. Sa celery po natin, magkano per kilo ngayon? 200 sa leeks. Salamat po. Yan na, taga Bakero po. Pagpasok nyo po ng gate, unang-unang pwesto sa kaliwa, katabi po siya ni Boss Ed. Yan.
Ayan po mga kapalengke ang ating pinaka-latest asking price update ng mga sariwang gulay po na bumabagsak dito sa ating pinakamalaking baksakan ng gulay sa lalawigan po ng Nueva Ecija, ang Cabanatuan Vegetable Trading Center. Palengke ng Sangitan na narito lang po yan sa ating Barangay Magsaysay Norte. Please don't forget to follow my page, Palengke ng Sangitan. Ganon din po ang ating YouTube channel, Dante V. Mr. Palengke, para po sa araw-araw nating update. Tandaan niyo po, ang tinatanong ko lang po, asking price. Hindi pa po final prices. At tandaan niyo po ang presyo ng gulay. Kahit saan, sa palengke, sa baksakan, minu-minuto po, maaari yan magbago, maaaring bumaba, maaari din po tumaas. Kaya monitor lang po tayo. Bye-bye po. God bless us all. See you again tomorrow. Sa ating pong pag-update, lagi ko pong inuuna si Marian Rivera dahil po marami siya laging gulay. Alamin po natin yung kanyang asking price ng kanyang siling sultan, domino, mustasa, panigang, at Taiwan. Ayan o.
Lang. Halo kay Ubi.
Ayan o, halo. Ayan o.
Shout out sa mga may Taiwan. Tis-tis lang.
Good morning, Madam Marian Rivera ng Baksakan. Marian, magkano yung asking <laughs> price ng ating siling Taiwan?
20 po, 20.
Oh, 20, oh. 20 po ra asking price yan. Ngayong oras pong ito, dahil anong oras na? 9:35. Oh, 9:35 ng umaga. 20 daw. Eh, yung sultan natin, Marian.
Ito po.
Ganda, ang laki, no? Ang lalaki, no? 30. Sa ating mustasa.
15. Alin ba, anak?
Oh, mustasa, 15.
Ay, ito.
Meron din siyang siling panigang ngayon, no? Sa siling panigang mo, Marian?
15 po, 15 yung Medyo gumanda na.
15, yan. Maraming salamat, Marian Rivera ng Baksakan.
Sana all, Marian, ano?
Yan, dito po tayo kay Ate Baby ko. Magaling na magaling na po siya. Kamusta na, Ate Baby? Okay ka na ba?
Okay na.
Dalawang araw ka rin wala, ano? Yan. Sana tuloy-tuloy na yan ang paggaling mo. Magkano ngayon ito asking price natin ng muchong talong, oh?
Iyan, 38 lang ang asking.
Oh. Ang asking daw, 38 per kilo, bali 380. Itong ano mo, asking price ng okra mo?
Okra, 30.
30 ang asking. Sa Bulacan White?
180, natuloy.
180, natuloy na.
Yung kanina.
Yung kanina. Eh, Yung ampalaya natin?
30 lang okra. Eh, ang sabi ko nga sa kumare mo, may 50 pa. Ay, 50.
50. Yan. Talaga masigla na si Ate Baby. Salamat, Ate Baby. Pagaling ka ng todo. Eh, tanong natin. Boss, magkano na yung Taiwan Sea natin malaki-laki?
350 po.
250 sa medium.
250 po.
250. Ito maraming sigarilyas. Oh. Tanong natin dito. Gaganda. Madam, magkano yung sigarilyas natin? Ang gaganda. Oh. 1, 2. Magaganda rin yung tindera. Ayan. 1, 2 kwa, isang bundle. 1, 2 bali, 120. Isang kilo. Asking price lang po yun. Dito, tanong natin yung kamatis ito. May malaki, oh. Ano, ang gaganda ng kamatis niyo. Madami malaki natin kamatis ngayon, magkano per kilo?
35 po.
O, 35 po per kilo. Ayan, ang gaganda po ng kamatis nila, oh. Eh, sa mga medium size po?
Ito po sa BM 28.
28, yan. Salamat. As usual, pagdating sa mais, ito, si Ate Aya na naman matatanong natin sa mais niya. Ate Aya, magandang umaga. Magkano na yung dilaw nating mais?
30 po asking.
30 sa puti.
Sa puti, ala pa yung good eh.
Pero magkano po yung good na good?
32 asking.
Oh, 32, medyo mataas, angat ng 2 piso sa dilaw. 30 yung dilaw, 32 yung puti. Ay, yung aking idol, oh. Yan.
Busy sa iskate.
Oh, si John Lloyd po ng Baksakan. Ayan, oh. Madam, magkano yung mga domino po natin per bundle na ganyan?
45 po.
Oh, 45, 450 barley per bundle. Yan, oh. John Lloyd, kamusta na?
Okay pa naman, boss.
Ayan, ganun sana. Si Dimples.
Bye po.
Di mo ba pinapalayas? Hindi, okay.
Pahinga muna.
Maglaba muna, magluto, maglinis, ano? Ayun, ganun sana. Ayan ang mga...
Ay, Bunso, meron si Nene.
Ate, ay, ito yung isa nating kagulay.
Nene.
Talagang lagi araw-araw nakikita natin dito.
Ito po, na medyo naubos na yung paninda ko ng Taiwan po.
Ano ba yung dalawang paninda? Taiwan, maraming Taiwan yata ngayon, ano?
Ay, nakisi naman ho ang likida.
Oh, likida daw niya, 15, ayan. Ate Ine, saan ba yung mga gulay mo? Wala pa? Mamaya-maya. Oh, ayan. Mukhang, tingin ko, mukhang matumal yata, ano? Medyo maaga pa lang.
Hindi, dati po, maaga, marami na.
Oh, medyo,
Medyo kakaunti ata ang magiging dating.
ayan, sabi ni Ate Ine, medyo kakaunti yata yung magiging dating ngayong ano. Kasi po, ano na eh, mag-aalas 10 na, quarter to 10 na. Kaya lang, wala pa po masyadong mga gulay. Salamat, Ate Ine. Salamat, sir.
Salamat din, boss. Patula, tumataas na. 20.
Yan, ito po, medyo dito nagsisimula ng magdatingan yung mga gulay natin. Ayan, oh. Oh, ayan, oh, ang daming magagandang ano, sitaw, oh.
Ay dito mayroong ano si Ate Ine at si Ate Bunso may miracle oh. Pati kalabasang haba. Tanong natin yung miracle ni ano. Ate Bunso, magkano itong miracle mo? Di ba miracle to? 10. Eh yung haba?
Ganun din, parehas lang.
Ha?
Parehas lang kung minsan 8,
Oh. Oh, 10. Eh yung ano natin, yung green na sitaw.
Bumaba, ang tawad lang doon, 120.
Oh, 120, 120 daw. Tinatawaran daw ng 120. 125, 120. Ay, yung panigang natin. Sa panigang, Ate Bunso. Oh, 20. Yan po kasalukuyan nagdadatingan yung mga gulay ni Ate Bunso. Yung dami. Dito, tanong natin yung talbos ng sili. Tandaan niyo po ha, puro asking price lang tinatanong ko. Madam Menchi, magkano na po yung papaya natin ngayon? Yan o, papaya, magkano na po?
Ano po, 10?
10. Sa atin pong dahon ng sili.
40 po.
Sa kamatis po natin, good na good.
Kamatis?
Ay, kamatis, kalamansi.
1,000 po.
Yan. Mamaya po, punong-puno ng kalamansi to. Mamaya pa dating ang kalamansi mo, no? Pero good na good daw, 1,000 ah. Yung kalamansi natin, 1,000. Salamat!